Ikaw ba'y naghahanap ng isang kagalingan na matatagpuan lang dito sa ating kapaligiran? Itong dahon nito, napakabisa nito sa may mga sakit sa balat, lalo-lalo sa kurikong, buni, hadad. Kung tawagin to sa Bicol, kasitas, itong halaman na to. Ito'y matatagpuan lang natin sa ating kapaligiran. Yung tungkol naman sa paggamit nito, kukuha ka lang ng mga dahon nito. At didikdikin mo siya ng hanggang sa kumatas. Yung pinakangkatas niya, ayun naman yung pampupunas mo sa kung ano man yung karamdaman mo sa balat. Pwede pwede nito.
Saka mo naman i-apply sa iyong balat ng dalawang beses isang araw. Tiyak, isang linggo pa lang makikita mo na yung kagalingan nito. Kaya kung sino man may nais nito, maaari kayong makipag-ugnayan kay Mr. Peps. Ito'y wala kayong babayaran dito, matatagpuan lang to sa Marigold Subdivision, Burgos, Montalban, Rizal, sa may cover court lang po.
Siguro maraming nakakaalam nito. Ito yung sa hindi lang nakakaalam na itong halaman ng to, ito'y nakakagamot nga sa anumang uri ng karamdaman. Sa inyo bang lugar, meron din ba kayong mga ganito na nakikita? At anong ang pangalan din sa inyong lugar ng halaman na to? Shoutout sa atin lahat. Muli, magandang, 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 magandang umaga.